Guys, may humila na. Na.
Ay, maganda pa. Ah, maganda tama.
Oo. Ayan guys. Yeah. <laughs> Yo guys, nandito tayo sa Pasig River. Dorihan tayo, tingnan natin. Ayun oh, nandun sa gitna. Ayan, dyan lang natin ikas. Pwede na yan. Time check, mag eight A M Tayo sa gilid. Tingnan natin, may madali. Yun guys, waiting lang tayo. Tingnan natin kung may kakagat ng ganitong oras. Kanina medyo makulimlim tsaka medyo umaambon. Tapos umaraw na. Check natin. Tingnan natin kung may kakagat. Ayun, sa gitna meron. Mamaya ikakas ko ng malayo. Kas ulit tayo. Guys, may humila na. May humila. May laman ba? Eh, may humila. Meron. Guys. Fish on. Mamaw. Guys. Ah, maliit lang. Uy. Yan lang. Maliit.
Putol yan. Pangkalawit.
Maliit lang. <laughs>
Ah, may pangkalawit ka.
Eh, papakawalan ko din to. Papakawalan ko din.
Ayun, oh, tumutuwa yata dyan eh. Ayun, oh, tumutuwa.
Oo. Na. Palag. Ayan guys, huli natin. Cream Dory. Medyo maliit pa.
Tingnan natin. fifteen pounds to eh. <laughs> Eh boss, tsaka papawalan ko rin to eh. <laughs> Salamat.
Ay, maganda pa. Ang magandang tama.
Oo.
Tama, oh. Magandang tama.
Ayan, sa ano niya.
Lagpasan.
Tapol, nalunok na ano. <laughs> Nakain.
Maganda, magandang tama. Isang kilo.
Eh.
Ay, wala pa.
Ah, wala pa. Maliit lang.
Ipon.
Ayan. Ayun na rin, mga ano. Liit lang.
Oo.
Thank you po.
Pag malaki, may pangganti mo yung
Apo, sige po. Salamat po.
Papakawalan mo din. Sayang.
Yeah, guys. Yeah. Tayo. Ah, maliit lang. Ayan guys. Cream Dory.
Ang dali mo. First time ba yan?
Ah, hindi naman po.
Tol. Laki pala ng sima mo eh.
Oho, pang ano, para sure ball.
Pamalakihan.
Yeah. <laughs>
Matikit yan dito. Ano, iuwi mo o ano?
Ano po? Babalik ko lang.
Wag, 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 wag. A- akin na lang.
Kaya.
Akin na lang, akin na lang.
<laughs> Sige po. <laughs>
Sima siya oh. Tignan mo, ang laki oh.
Oho, kaya.
Laki, oh. Picture, picture.
Yeah. Ayan tayo, picture tayo ah. Ayan, video. One, two, three. Ay, okay tay. Nakahuli tayo, ano, medyo maliit pa kaya magkakas pa tayo. Tingnan natin kung mahuli natin. Kung makahuli pa tayo ng medyo malaki. Kas pa tayo, medyo maaga pa naman eh. Tsaka maganda, maganda yung sign. Okay, kas pa ulit tayo. Feeling ko nandun sa gitna yung mga malalaki.
Guys, magpapalit ako ng sinker. Ang ginagamit kasi natin ngayon twenty grams. Papalit ako na mas mabigat para umabot dun sa pinakagitna. Yo, cast natin, cast na natin. Natin. Kaso meron ding mga ano sa gitna. Meron ding mga basura na maano din. So yun, try natin dun sa gitna. Kaso papunta na yung mga ano, pero so yun guys, ayan, observe muna natin kasi ang daming ano, mga water lily tsaka basura na inaagos. Nadadali yung line natin kaya inobserve muna natin. Tingnan natin. Pero positive guys, kita nyo naman, although medyo maliit pero kumakagat sila. Ayan. So tingnan natin maya maya kung makapag-cast tayo or kung hindi, try natin lumipat kung saan tayo makakapwesto ng maganda-ganda. So guys, try natin sa gitna. Dun mga walang dumadaan na ano, try natin. Mukhang may kumakain ha guys ha. May kumakain. May kumakain. May kumakain ba o sumabit? Kas ulit tayo. Naku, wag yan. Last, last na pain natin. Yun.
Yo guys, yun. Update. Dami pa rin du-, ano, inaagos na dumi, water lily. So, nakakatamad pagka ganito. Kaya, tsaka medyo mainit na rin, mag alas nuwebe. Kulang-kulang dalawang oras lang din tayo nagcast. Nakahuli naman tayo. Yun. Kaso hindi, hindi yung target natin kung gaano kalaki. Target kasi natin talagang malaki. Pero okay na din, at least hindi zero. Ayan, tingnan ko kung mamaya gumanda-ganda ang galawan. So yun, siguro hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. And ingat lagi kayo sa pag-fishing. Happy fishing!